Mayong gabi, kanyang yung tanan, mga kaigsuunan, and then, ano-ano sa kita karoon sa ato ang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. And then, karong Domingo ha, mawakala na wag o kasaulugan sa paghahari ni Kristo. Kristo Rey. And then, sa Liturgi kanhon o na kalendaryo sa sibahan liturgical calendar karon maoy katapusan sa cycle kay ang liturgical na kalendaryo mo end man siya o Christ the King na celebration sa to pa sunod domingo first sunday of advent start of the new cycle of the liturgical calendar. Kung nga, Tulong na ka cycle. Cycle A, cycle B, cycle C. Karon, mo ang cycle C and then next Sunday, mauna ang cycle A. Huwag man eh. Mo tapos sa Crystal A, of first Sunday of Advent. So, ang ato ang <clears throat> sa Kristore atong kultuon ni sa Evangelio ni San Lucas, Kapitulo 23, Versikulo 35, Nanto sa 43. Ang ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos ng Evangelio, sumala ni San Lucas, mayaw ni Nagtindog dito ang mga tao nga nagtanaw samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadaguan sa mga hudiyo na nag-ingon. niya ang uman, palawasa siya siya ang kaugalingon, kung siya mao ang misiyas na pinili sa Dios. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo, miduol sila o gitunulan siya o bino o mingon. Kung ikaw ang hari sa mga hudiyo, loasa ang imong kaugalingon. Sa ibabaw sa krus, gisulat nila kini musunod. Kini siya mao ang hari sa mga hudiyo. Unya usa sa mga kriminal na nagbitay dito may bugal-bugal sa kaniya. Dili ba ikaw man ang misiyas? Luwasa ang imong kaugalingon og kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban na nag-ingon. Wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita ani adin he, gisilutan sa maorang silot. Apan ang silot natong duha, angay ka kay gisilutan man kita simbo sa atong nabuhat apan siya walay sala. Pagmingon siya kang Isus, Isus, inumdumi in tawon, ako kon maghari ka na. Mingon si Isus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso o man kanako. Ang Ibanghelyo sa Ginoo, ni kao, o Kristo. Mga kaisunan, ako ang gisulti ka ganina nga karon nga Domingo ha mao ang Kristo Rey, ang Kristo na Hari. Na mausap ang pagtapos sa cycle sa liturgical calendar sa Cycle C. Kaya sa sunod nga Domingo, masugod na po ang another cycle, Cycle A. Uh, mao ang sugod sa First Sunday of Advent. Maunay nga nindot sa diyayos ang atanay na atuapod nga, nga panawang mutats lang tanggamay sa history aron sa ato apo masabtan ang kung ngano ng simbahan ni sa kapistahan sa Kristo Rey, ang Kristo na Hari. Human sa unang gubat, nagtuo na makabot ang kalinaw apan wala gayon. Dagang kaayo o mga panghitabo. Human sa gubat na maoy matawag na tuog mao ang dagway sa kalibutan at that time ang kalibutan murag na sa Europe. So that's how powerful ang mga nasun sa Europe at that time. So, ang Santo Papa pun, naginganlan ginganlan o Pope Pius XI sa 1925, iyang nakita na grabe kaayo ang kanagitawag o secularism na ang butang na lang na kalibutan ang focus sa mga tao. Nga nationalism na ang naaragyod sa gobyerno maoy di ila na hari maoy lagay matuman. Kanya ang atheism na spreading out na pwede na yun mabuhi ang tao kung wala ay Diyos. So, mauni ang naghari sa kalibutan at na time. Mauna na nakita ni Pope Pius XI sa 1925 na kinahanglan dun ay makita ang kalimutan na usa kahari na maugayoy sundon sa tanan dili lamang kadtong mga powerful na mga presidente mga leaders sa mga movements na gila na gabanan So, mauni nga para ni Pius, Pope Pius XI, kinahanglan mas spread out sa tibuok kalibutan through the devotion of the Christo Rey. Na si Kristo mao'y hari na tinuoy, na si Kristo mao'y inhoy na pangulo, na si Kristo mao'y tanawan sa tanan. Kahit lagi, sa ako ng gikaingon ang banyo system sa kalimutan at this time atheistic wala na mo o ginoo and then very secular na kalimutan na lang kaayo ang panglantaw sa tao nga yeah. ang nationalistic or nationalism or whatever na ang ilan na lang yun, ang kato na lang yung mga pangulo sa gobyerno o sa mga grupo, sa mga tao. Wala naging Diyos. Mauna na matod pa ni Pope Pius XI, if we want order, if we want peace, Diego siya, let Christ our King rule and reign in our hearts. So, mga 1925 na, na mga panahon. Unsa man diay ang sitwasyon sa tibuo kalibutan ni ini. So kaninyo nga maayo kayo history. So maka-picture out mo kay sa 1917 nagto sa Russia ang movement nga gitawag og Bolsheviks nga gidumala ni Vladimir Lenin maoy ni Subol maoy nagdumala maoy powerful and then sa Italy at this time on 1922 may subulsad ang grupo ni Benito Mussolini o nakabantay mo and then sa la, sa 1933 mi subulsad si Adolf Hitler sa Germany. Kung imo na yung tanawin, kaya ako ang ipangingan lang ng mga pangulo, si Vladimir Lenin, Benito Mussolini, Adolf Hitler, during this time, mauni ang da control sa ibuo kalimutan. And then, ang ilang attitude, dili tayo sila at home sa simbahan. And then, in fact, as I have said, ilang giloto sa simbahan. Sa ako pa sa gingon, dili sila at home na gitawag o mga kalihukan na matawag na itong So, sila ay giilak ng mga pangulo. Sila mo'y giila ng mga leaders at this time. Mauna nga si Pope Pius XI sa ako nang ikaingon. Iyang gi-promote ang devotion sa Kristo Rey. Aron to balance Aron doon ay tanawin ang kalibutan na laing na leader gawas ni ining mga ngay na ako ang nag-dimension Then, kini ang pagkahari ni Kristo lahi kaayo o dagway kinaiya binuhatan nagipakita ni ining mga ngalan na ako ang na dimension niya kanini. Lahi. Sa unsamay na pagkalahi. Kay ang iyaha na pagkahari iyang gipakita niya sa cross Kamatayon sa krus imbis magbutang butang siya korona nga bulawan, ang iyan gibutang korona nga tunokon. And then, ang cross maoy simbolo sa iyang pagkahari. Uban usab sa mga lansang na diin maoy nagpapilit kaniya diya sa cross nai, apain mau ginaingon na ang cross mo yang trono, ang cross, wala siya mga military courtiers, mga political advisors na naa sa palibot niya, ang naa sa yang palibot ang mga sundalo nga nagbugal-bugal sa gi say say sa ato ang ibanghelyo mga kadagkuan sa mga hudiyo nga nagbugal-bugal mga sundalo nagbugal-bugal bisan gani ang katawan nagbugal-bugal bisan ang usa sa mga gilansang uban kania nagbugal-bugal mao kini ang nagpalibot diha kaniya sa panahon na siya nilansan sa krus. Lahi ang iyaha na gihulagway sa iyaha na pagkahari. Pero kung hindi mo saan tanawal, makita po ni mo niya ang ginaingon na ang iyahang pagkahari mao ang pagpalambok sa tinuod nga sa iyang katawhan. Ang iya usab nga pagkahari mao ang pag-isa sa katawhan nga naulipon ug unya naa lamang sa kilid-kilid sa ubos kay wala lagi tingog. Ang iyahang pagkahari mao ang pagpaminaw ni atong mga yango-ungo sa mga panginahanglan sa mga tao. Dili dominiring, dili pod na mugamit. Ang sabay buot na kong ipasabot na mugamit og tao dili e suma god karon paminawa ang naa karon sa gobyerno nayagaw samok, muk iyahay na tok panghunaw tokmon-tokmon na kinsa limpyo kinsa kay limpyo ana nila ambot lang kamo na lay hukom. Daghan kaayo pero sa panahon na milansar ng atong mga naa sa gobyerno ang imog yung madunggan mo alagad sa nasod mo tabang sa mga matawag na itong mga kabus pero tanawa ang ato ang gobyerno. grabe di man ko politician pero sa naminaw ko kaingon ko why konsensya mao na pitsa 30 pinanguluan e, sa tong arsobispo din he, sa subo na nawagan siya peaceful march against corruption Dili ba? Makaingon ka na mauni ang nahitabo sa kalibutan tungod sa ato mga hari in quotation mark kinsama maning mga hari in quotation marks politicians nagdumala sa atong nasod tan ang ato ang na mga kalamidad tinuod man na na ang bagyo mo agigyod sa Pilipinas. Pero tanawa, wala man tarunga pag ang mga proyekto na ilang gitawag o plan control resulta kaluoy sa mga tao na wash out, nangamatay, na one-an na o puloyanan. Hangtod ka ron, nag-recover pa kita. And then, tanawan to mga tao nga mo hinungdan. Nagpuyo sa ayahay kinabuli. Si Kristo dili ingon niya na ang iyahang na pagkahari siya mooy miduol miduol nagpakaon nganto sa mga gigutong. Iyang gisugo ang iyahang mga apostolis. O oh, ang iyang gipakaon gikan niya kay multiplication of loaves gikan o oh, grasya to gikan sa Diyos. Ang pagkahari ni Kristo iyang giduol gipanghikap niya o oh, gita niya ang iyang mga kamot ngadto sa mga masakiton. Ug oh, walay gayoy masakiton na miluol ka niya na iyang gibalibaran. Tanawa sa ito na matawag na pagdumala sa mga hari niya sa gobyerno. Naglalis nagbudget sa hospital. Dili ba? Klaro ka na Pero ang pagkahari ni Kristo, siya ang miduol. Siya ang mitapiun. Siya ang hihikaw. Ang pagkahari ni Kristo, iyang dilipay ang nagol, sumapit katong biuda sa nain, ang pamilya ni Lazaro, iyang gihatag. Siya mo ay source of joy, dili source of anger and hatred. Kitang-talan, e hapit kitang-talan. Walang naglagot sa mga... Politicians na mo nilang korupsyong ni Dilip Ma. Mauna nga nilig Kristo re, manginaw kita na si Kristo makipal sa tuang mga leaders at nga nasa simbahan. Kung unsa ang tinuon na dagway sa tinuon na hari. Servant leaders humble and gentle o maalaga nun. Anila ta kutub and then manginaot na na ito ni mga pamalandungan o ato iampo ato mga kaisunan mga masakiton. Among lang itong amahan panlangili mga kaiso ng mga Ayuhan, tagsa ang mga kaisunan mga masakiton. Ayuhang ilang tagsa-tagsa ka mga balatian o sakit. Kinintanan, among ito ato ni Kristo Cristo, among ginoo, Amen. So, anilat ako to, magkita na punta sa sunod niya sa mado, alas 6 sa gabi sa tuang ang account, Arts Diocese of Cebu, Catechetical Ministry. Kini si Father Joseph Inting, ang kanunay na nagubahan kaninyo, ninyo, atong nga itong pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Diyos, magpanalangin ang inyong sa kanunay.